first Sunday of May mga isoon. So, uh, sa dili pa ko mag-share sa inyo o pulong sa Dios mga isoon. So, ako sa mong uh, uh, ipabati sa akong ihala dito sa atong buhay Dios mga isoon. Nga awit nga imo ang himaya mga isoon. So, ayaw na ninyo ya ang ang akong tingog mga isoon. Kundili, paminawa lang ninyo ang wordings sa atong Uh, kanta mga isoon kay es kung tingog mo dili mo ganan, kay dili kita maayo tingog mga isoon kay dili kini natugas sa kun dili malipayon ako mga isoon nga mohala dito sa atong buhi ng Dios so kantahon nato ang imo ang himaya imo ang himaya ipatas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daigon ko imo ang himaya o kadungganan ipatas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daigon ko gamhanan ka Milagroso ka Alay sa makani mo, gamhanan milagros. yeah, Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Nga nakahalad ng akong awit. Ya kanimo. Salamat, Lord. Sa gininhawang imong gihatag ka na ako, mga igsoon. Nga salamat kayo sa atong buhing Dios Diyos. Nga siya naghatag ka na ako o uh, kinabuhi o kusog. Kaya ako nga karoon mga igsoon. Nakahatag ako o halad na awit ya sa atong uh, buhing Dios. Diyos. So, glory to God. Thank you, Jesus. So, ayaw kalimot mga igsoon. Jesus loves you and I love you all. Bye-bye.